Ngayong araw ay pag-usapan natin ang isang kaso tungkol sa isang lalaki na sa araw ay mukha lang ordinaryong tao. Siya ay masipag, tahimik, at isang seryosong doctoral student. Walang mapapansing kakaiba sa kanya, pero pagsapit ng dilim ay nagiging isa siyang nilalang na walang konsensya at ito ay palihim na naghahanap ng kanyang mabibiktima. Sa loob ng mahigit dalawang taon, inatake niya ang dalawang daan at anim na lalaki nang halos walang nakakakita o nakakahalata, at nang sa wakas ay mabulgar ang kanyang kasamaan. Ito ay yumanig hindi lamang sa U K kundi pati sa buong mundo. Hindi naman makapaniwala ang mga tao na ang isang mukhang maayos, tahimik at edukadong lalaki ay tinaguriang pinaka-notorious na sex offender sa kasaysayan ng Britain. Ang tanong ngayon ay paano niya nagawa ang lahat ng ito nang walang nakakakita? Paano niya pinili ang mga biktima niya at anong klaseng sikreto ang tinago niya sa loob ng napakatagal? Yan at iba pang mahalagang detalye ang hihimay-himayin natin sa kasong ating tatalakayin ngayon. At bago tayo magpatuloy ay kung bago ka pa lamang dito sa ating channel ay huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at pindutin na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga kasong tinatalakay natin dito.
Krimen X-Files.
Balik tayo noong taong twenty seventeen at simulan natin ang kasong ito mula sa pinakaumpisa. Ang Manchester ay nasa hilagang kanlurang bahagi ng England at ito ay isang metropolitan borough sa Greater Manchester. Mahaba ang kasaysayan nito. Isa ito sa mga unang lugar na naging industrialisado sa buong mundo at ngayon ay itinuturing na pangalawang pinakamayamang syudad sa U K pagkatapos ng London. Sa puso ng Manchester ay matatagpuan ang Princes Street. Napapalibutan ito ng sikat na Chinatown at maraming bars at clubs at ilang universidad. Pagsapit ng gabi, dagsa dito ang mga estudyante para makipag-socialize kaya sobrang buhay at maingay ang nightlife dito. At dito mismo nangyari ang kwentong tinutukan natin ngayon. Alas sais ng umaga noong Hunyo two taong twenty seventeen, isang eighteen anyos na amateur rugby league player na si Jerry ang biglaang nagising dahil sa matinding sakit sa katawan. Pagbalik ng kanyang ulirat, nagulat siyang nakahiga siya sa kama, nakababa ang kanyang pantalon hanggang tuhod at may isang lalaki na nakikipagtalik sa kanya. Mabilis siyang bumangon, tumingin sa paligid at doon niya napagtantong nasa isang hindi kilalang kwarto siya at sa harap naman niya ay isang hubad na estrangherong tulala. Sa sandaling iyon, habang masakit at gulong-gulo ang kanyang isip, dalawang segundo siyang natigilan. Sa mga sandaling iyon, malinaw sa kanya na bilang isang lalaking may mataas na pride, Nilapastangan siya ng kanyang kapwa lalaki. Bumalot sa kanya ang matinding galit at gusto niyang bawiin ang kanyang dignidad na nawala sa kanya. Ginamit ni Jerry ang lakas at training niya bilang rugby player, isang matangkad, malaki ang pangangatawan at batak sa gym, kaya mabilis niyang nadagit at nakalaban ang mas maliit at mas mahina at gumahasa sa kanya. Walang nagawa ang lalaki, binugbog siya, puro pasa at kalaunan ay hindi na gumagalaw sa sahig. Tumawag din si Jerry ng pulis, pero pagdating ng mga pulis, ang nakita nila ay isang maliit na lalaking nakahandusay, hindi gumagalaw at halatang sugatan, habang si Jerry ay mukhang walang pinsala. Sa paningin nila ay malinaw daw kung sino ang biktima. Dahil dito, agad nilang inaresto si Jerry dahil sa hinalang grievous bodily harm kahit ano pa ang paliwanag niya. Dinala ang maliit na lalaking puro pasa sa Manchester Royal Hospital para gamutin. Samantala, kahit anong pakiusap ni Jerry na siya ang totoong biktima, hindi man lang ito pinaniwalaan ng mga pulis noon. Ang punto nila ay ayos ka lang habang siya ay halos hindi makagalaw, tapos sasabihin mong ikaw ang biktima. Bilang mga nakikinig sa kwento, halata na malaking hindi pagkakaintindihan ito. Pero noong oras na iyon, isinailalim si Jerry sa investigasyon bilang sospek habang ang maliit na lalaking ginagamot sa ospital ay nagpapakita ng kakaibang kilos pagkarating niya sa ulirat. Ayaw niyang makipag-cooperate sa investigasyon at tumanggi rin siyang i-unlock ang kanyang cellphone. Pero dahil sa matigas na pakiusap ng mga pulis, nabuksan din ang kanyang phone. Pagkabukas ng kanyang cellphone ay bigla niya itong inagaw mula sa kanila at halatang may itinatago ito. Nang mabawi ng mga pulis ang telepono, bumungad sa kanila ang mga video, puro malalaswang footage kung saan makikita ang lalaking ito habang nang-aabuso ng mga lalaking walang malay. Doon lang tuluyang naintindihan ng mga pulis ang nangyari. Si Jerry ay isang ordinaryong taong biktima at ang maliit na lalaking puro pasa ay siya ang totoong salarin. Ang lalaking umabuso kay Jerry ay si Reynhard Sinaga. Ipinanganak siya noong dalawang libo't tatlo sa Sumatra, Indonesia. Galing siya sa mayamang pamilya. Ang kanyang ama ay isang matagumpay na negosyante na may-ari pa ng isang pribadong bangko. Kaya isipin mo na lang kung gaano sila kayaman. Dahil dito, lumaki si Sinaga sa marangyang buhay mula pagkabata. Kahit lumaking mayaman, hindi siya umasa lang sa pera ng kanyang pamilya. Masipag siyang mag-aral at noong dalawang libo't anim, matagumpay siyang nagtapos sa University of Indonesia ng bachelor's degree sa architecture. Pagkatapos nito, nagpunta siya agad sa U K para magpatuloy ng pag-aaral. Dumating siya sa University of Manchester noong Agosto dalawang libo't pito at mabilis na nakakuha ng master's degree sa urban planning. Hindi siya tumigil doon dahil noong dalawang libo't labing isa, nakakuha rin siya ng master's degree sa sociology. Hindi malinaw kung ayaw lang niyang magsimulang magtrabaho o talagang mahal niya ang buhay estudyante. Kaya noong Agosto dalawang libo't labindalawa, nagsimula siyang kumuha ng P H D sa University of Leeds na apat na taon niyang pinag-aralan. Sa kasamaang palad, nang unang isinumite ni Sinaga ang thesis niya, hindi man lang ito naaprubahan dahil nahuli na siya ng pulis. Nasa proseso pa rin siya ng pagsusulat ng doctoral thesis niya at sa buong panahon ng kanyang pag-aaral, ang kanyang ama ang sumusuporta sa kanya sa pamumuhay niya sa U K. Sa panlabas, mukha siyang maayos. Siya ay kabilang sa mayamang pamilya, disente, magalang at masipag. Pero kung iisipin ay pwede bang isang katulad niya ay maging isang kriminal? Matapos ang masusing investigasyon, nakakagulat ang natuklasang ginawa ni Sinaga. Sobrang lala at kakaibang krimen na halos walang katulad, hindi lang sa U K kundi pati sa buong mundo. Sinuyod ng mga pulis ang apartment ni Sinaga na malapit sa Princess Street kung saan maraming bars at clubs. Malapit rin ito sa Manchester Gay Village na marahil kaya niya pinili roong tumira. Si Sinaga ay bakla at hindi niya ito itinatago. Sa loob ng kanyang apartment, nakakita ang mga pulis ng maraming alak, kung ano-anong hallucinogenic substances, mga gamit sa pagre-record at iba't ibang storage devices para sa videos. At mula sa mga video na nakita sa cellphone niya, lumampas sa sandaang biktima ang sangkot at lahat ay mga lalaking walang malay. Ang pinaka nagtataka ang mga pulis ay bukod kay Jerry, wala ni isa mang nag-report nitong kaso ng matagal na panahon. Maingat na inisa-isa ng mga pulis ang mukha ng mga lalaking nasa videos. Sa kabuuan, two hundred six na mga lalaki ang nakita sa footage. Sa bilang na iyon, one hundred thirty-six lang ang nakilala. Ang natitirang seventy ay hindi ma-identify. Sinimulan ng mga pulis ang paghahanap sa mga biktimang ito para sa ebidensya. Dahil sobrang haba ng panahong nakalipas, napatunayan ng footage na ginagawa na ni Sinaga ang krimen simula pa noong dalawang libo't labinlima o mas maaga pa. Kaya marami sa mga lumalabas sa video ay nakaalis na sa lugar, kaya sobrang hirap itong imbestigahan. Nag-umpisa ang mga investigador na puntahan at kontakin ang napakaraming biktima sa England at maging sa iba't ibang bansa. Malaking gawain ito at kumakain ito ng sobrang oras. Karamihan sa kanila, nakakagulat na hindi man lang alam na nabiktima sila hanggang tawagan sila ng mga pulis. Marami sa kanila ang nagising sa apartment ni Sinaga at akala nilang sa mga oras na iyon ay sobra lang silang nakainom at mabait lang silang inaalagaan ni Sinaga. May ilan namang biktima dahil sa sitwasyon ng kanilang pamilya ay ayaw nang makisangkot at ayaw makipagtulungan sa mga pulis. Naiintindihan naman ng mga pulis ang kalagayan ng mga biktima at sa huli, forty-eight ang pumiling harapin si Sinaga sa korte. Sa loob naman ng courtroom, sobrang kalmado lang si Sinaga. Walang kahit anong pagsisisi at madalas pa siyang nakangiti. Tumanggi siyang umamin sa lahat ng kaso at iginiit na ang mga lalaking nakatalik niya ay pumayag daw at nagpapakawala lang ng kalokohan sa kama matapos makainom. Pilit niyang sinasabi na nagkunwari lang na natutulog ang mga biktima at kahit halatang walang malay sa video, sinabi niyang nag-e-enjoy daw ang mga ito. Habang tumatagal, lalong naging katawa-tawa ang depensa ni Sinaga. Sinabi pa niyang lahat ng forty-eight na nag-aakusa ay nag-propose daw sa kanya sa apartment niya. Siyempre ay hindi pinaniwalaan ng judge ang kwentong malinaw na kathang-isip at alam ng mga biktima na puro kasinungalingan lang ang sinasabi nito. Para tuluyang ma-expose ang kasinungalingan ni Sinaga, napilitan ng pulis na ilabas ang mga video na kuha sa loob ng kanyang apartment. Ang mga eksenang napanood ng mga biktima kung paano sila inabuso ay sobrang sakit at napuno ng matinding kahihiyan sa kanilang mga sarili ang mga biktima sa courtroom. Sa video, maririnig pa ang paghilik ng maraming biktima na patunay na tulog sila at kontra sa kwento ni Sinaga. Ang unang inabuso sa forty-eight na sinasabi ni Sinaga na nagkunwari lang natulog ay si Tony. Noong dalawang libo't labinlima, sa kanyang edad na twenty-two ay sobra siyang nakainom noon sa club. Pagkagising daw niya, nasa apartment na siya ni Sinaga. Masama ang kanyang pakiramdam at punong-puno ito ng suka sa kanyang katawan. Sa mga sandaling iyon, hindi siya nag-isip ng masama kay Sinaga at bagkus, nagpasalamat pa ito sa kanya dahil inalagaan daw siya nito. Mahilig ding magyabang si Sinaga sa social media. Isang araw ay sumulat pa siya na ang quote-unquote, ang Manchester ay isang mahiwagang syudad, isang syudad ng gay romance. Tikman mo ang sikreto kong lason at mai-inlove ka dito. Noong Enero dalawang libo't labinlima naman, inabuso naman niya ang isang nineteen anyos na lalaki. Nakipag-away ang lalaki sa kanyang girlfriend noon kaya nagkaroon ng pagkakataon si Sinaga. Pagkatapos pa ng kanyang ginawa ay nagyabang pa siya sa kanyang mga kaibigan at sinasabing parang naging tagapagligtas daw siya nito at nailayo daw niya ang lalaki sa masamang girlfriend nito. Noong katapusan naman ng linggo noong Setyembre dalawang libo't labing-anim, sa loob ng twenty-four oras, dalawang lalaki na naman ang inabuso ni Sinaga. Isa rito ang nineteen anyos na si Jack na sobra rin ang nainom noong araw na iyon. Pagkababa niya ng taxi, nakasalubong daw niya si Sinaga at sabay silang pumasok sa kanyang apartment. Kinaumagahan, nagising si Jack na hubad. Pinaliwanag daw ni Sinaga na siya raw ang naghubad dito dahil nagkasakit daw si Jack at sa mga sandali pang iyon, nagpakita pa ng motibo si Sinaga pero tinanggihan siya ni Jack. Sa U K, para protektahan ang privacy ng mga biktima, lahat sila ay gumagamit ng alias pero may ilan namang piniling hindi manatiling anonymous. Sa mga sumunod na mga araw, Isinagawa ang apat na magkakahiwalay na trial na hindi nagkakaapektuhan. Sa mga ginanap na pandinig, ipinagbawal ang media coverage sa loob. Si Daniel ang unang pumayag na lumantad. Sinabi niyang isang araw noong dalawang libo't labinlima, nag-celebrate daw siya ng birthday kasama ang kanyang mga kaibigan at marami siyang nainom noon. Pagkatapos ng inuman, dapat uuwi na siya pero bigla siyang naihi. Pumunta ito sa makitid na eskinita sa tabi ng pub at doon siya nawala ng malay. Kinabukasan daw ay nagising siya sa apartment ni Sinaga at hilong-hilo at walang ideya sa mga nangyari. Akala daw niya ay lasing lang talaga siya kaya hindi niya ito inireport. Dumaan ang mga panahon at noong taong twenty seventeen, nagulat na lamang daw ito nang kontakin siya ng mga pulis at ipinakita ang video ng ginawa sa kanya at doon lang daw niya nalaman ang totoong mga nangyari. Kinatawan ni Daniel ang halos lahat ng mga biktima. Akala nilang lahat ay nalasing lang sila at dahil madalas sumasakit ang ulo nila matapos uminom, natatakpan nito ang sakit ng katawan kaya hindi nila napansin na may masama na palang ginawa sa kanila. Pinagsama-sama ng mga pulis ang testimonya ng mga biktima at ang mga surveillance footage para muling buuin ang paraan ng pag-atake ni Sinaga. Madalas ay lumalabas ito pagkatapos ng hating gabi at dahil sobrang lapit ng kanyang apartment sa Bar Street, ilang minutong lakad lang ay nasa parang hunting ground na niya ito. Minsan nga ay nasa tapat lang ng apartment niya ay nakakatagpo na ito ng target. Sa C C T V, makikita na minsan paglabas na paglabas pa lamang niya, isang minuto lang ay may nadadala na siyang lalaki pa uwi. Pinipili niya ang mga lalaking mag-isa at kung may masyadong lasing na nakahiga sa eskinita o kalsada, dinadala niya ito diretso sa kanyang apartment. Kung nakatayo pa pero lasing, lalapitan niya ito, kakausapin at iimbitahin para uminom pa o magpahinga sa ibang lugar at madalas itong umiepekto. Pag sumasama na sa apartment, wala nang paraang makaalis ito. Ipapainom niya ang inumin na may halong pampawala ng malay at pag ininom nila ito, sila ay bumabagsak na. At para masiguradong tulog na nga ang mga ito, dahan-dahan niyang tinitest kung wala ng malay ang mga tao bago niya sila atakihin. Sa mga panahong iyon, kinukunan niya ng video ang buong proseso at kinaumagahan, sasabihin niya sa biktima na sinamahan niya itong umuwi dahil bumagsak lang ito sa kalsada kagabi sa sobrang pag-inom. Karaniwan ay magpapasalamat pa ang mga biktima sa kanya at aalis na sila. Gamit ang paraang ito, nagpatuloy siya ng dalawang taon. Noong Abril dalawang libo't labing pito, may isang lalaki na nag-report sa pulis na ang naaalala lang niya ay nagising siya sa kwarto ng isang lalaking Asian. Hilong-hilo daw ito noon at umalis na lang daw. Pero pagkatapos ng dalawang araw, napagtanto niyang naabuso siya kaya agad niya itong inireport. Sa kasamaang palad, hindi niya maalala ang itsura o tirahan ng sospek kaya walang nakuha ang pulis na lead hanggang nabalitaan na lang niya ang kaso na nangyari kay Jerry na kaparehong kapareho ng sa kanya noon. Walang nakakaalam kung dahil ba sa matibay niyang pangangatawan o dahil sa mas kaunti ang nainom niyang pampahilo, pero nagising na lang siya habang inaabuso siya at dito nabunyag ang ginawa ni Sinaga sa publiko. Umabot mula dalawang libo't labinwalo hanggang dalawang libo't dalawampu ang trial ni Sinaga. Kahit hindi siya umamin, nahatulan siya dahil sa napakaraming ebidensya. Umaabot ng one hundred fifty-nine sexual offenses at eighty-eight life imprisonments ang kanyang naging parusa. Anya ng judge, sa tingin ko, isa kang napakadelikado, tuso at sinungaling na tao. Sana hindi ka na makalaya. May kapangyarihan ang parole board na magbigay ng parole, pero ang pinakamaagang tsansa niya ay pagkatapos ng forty pa na taon sa twenty sixty. Kung aabot man siya noon at hindi pa siya mamamatay, seventy-seven ang kanyang magiging edad. Itinuturing siya ng Crown Prosecution Service bilang pinakamalagim at pinakamaraming kaso ng sexual offender sa kasaysayan ng batas sa U K. Kahit sa buong mundo, hindi pa nagkakaroon ng ganitong karami at seryosong krimen na nakatutok sa mga lalaki. Dahil sa ginawa niyang mag-isa, nagkaroon ng pangit na tingin ang mundo sa Indonesia. Maraming Indonesians ang nagalit kay Sinaga at sinasabing kahihiyan daw siya sa kanilang bansa. Ang iba pa nga ay pakiramdam nila ay masyadong magaan ang kanyang naging parusa na dapat daw ay naging kamatayan iyon. Sa kasamaang palad, sa U K ay walang death penalty. Ayon kay Victim A, sana gugulin niya ang natitirang buhay niya sa kulungan, hindi lang sa ginawa niya sa akin, kundi sa napakaraming iba pang sinaktan niya. Dagdag pa ni Victim B ay hindi ko makakalimutan ang araw na tumawag ang pulis. Binago nito ang buong buhay ko. Ayon naman kay Victim C, sana mabulok siya ng dahan-dahan sa kulungan. Sana maramdaman niya ang sakit at pahirap na naranasan ko. Sinira niya ang buhay ko. Sa buong trial, ang nanay lang ni Sinaga ang dumalo sa isang hearing. Sinabi niya sa media na hindi niya alam na bakla ang kanyang anak at relihiyoso daw silang pamilya at hindi siya makapaniwala sa mga nangyari. Nang maglaon, sinabi rin ng ama ni Sinaga na tama lang ang parusa ng anak niya at ayaw daw niyang makita o pag-usapan pa ang kasong ito. Sa katotohanan naman ay talagang lumaki si Sinaga sa isang relihiyosong pamilyang Kristiyano at maging sa U K, madalas siyang pumunta sa simbahan. Sinasabi ng mga kaibigan niya na maraming beses nila siyang nakikitang nagsisimba at talagang mabait daw siyang tao, pero hindi lang daw nila maisip na kaya niyang gumawa ng ganun. Binanggit pa ng mga kaklase niya sa university sa Indonesia na siya ay matalino, masayahin at positibo sa buhay. Normal lang daw ang naging sexual orientation niya at lumalabas na baka naging bakla lang siya nang tumira ito sa U K. Noong una siyang dumating doon, sa ibang lugar pa siya nakatira bago lumipat malapit sa gay village. Posible rin na matagal na siyang bakla pero dahil hindi ito tanggap noon sa Indonesia, hindi niya ito inilantad. Sa U K kasi ay mas bukas ang mga pananaw ng mga tao doon kaya malaya niyang pinili ang kanyang sexual orientation. Pagkatapos ng kasong ito, naglabas ng datos ang mga otoridad sa U K. Umabot sa pinakamaraming bilang ang mga emergency calls mula sa mga lalaking nagre-report ng insidente. Nabahala ang komunidad dahil noon, puro women's safety lang ang kanilang tinututukan. Madalas kasing payuhan ang mga babae na huwag maglakad mag-isa sa gabi, pero ang kaligtasan ng mga lalaki ay kadalasang nalilimutan. Bilang resulta ng kasong ito, naging mas bukas ang komunidad sa kahalagahan ng proteksyon ng lahat, lalaki man o babae, at mas pinatindi ang awareness sa paggamit ng inumin at kaligtasan sa gabi. Pinakita rin nito na dapat may masusing monitoring at mabilis na aksyon sa mga ulat ng sexual assault dahil maraming biktima ang hindi agad nakakaalam o hindi nagre-report na siyang nagpapalala sa lawak ng pinsala. At dyan nagtatapos ang kasong tinalakay natin ngayon. Isang kasong nagbukas sa isip ng marami na ang sexual na pang-aabuso ay hindi lang nangyayari sa mga babae. Maaaring maging biktima rin ng mga lalaki at kadalasan ang mga insidenteng ito ay hindi agad nakikita o nare-report. Ipinapakita nito na mahalaga ang pagiging alerto, mapanuri sa mga taong nakakasalamuha natin at ang pagkakaroon ng tamang proteksyon at suporta para sa lahat, lalaki man o babae, ay napakahalaga. Madalas ay nakatuon lamang ang lipunan sa kaligtasan ng kababaihan, pero ang kaso ni Sinaga ay nagpapaalala na lahat ay pwedeng maging biktima at dapat may proteksyon, alertness at support system para sa lahat. Bukod dito, ipinapakita rin nito ang lakas ng katapangan at determinasyon ng isang biktimang lalaki. Kahit gaano kabigat ang sitwasyon, minsan ang isang tapang na aksyon ay pwedeng magbago ng maraming buhay at mapigilan ang mas marami pang pinsala. Naway ang kasong ito ay maging paalala sa atin na huwag nating baliwalain ang mga senyales ng panganib at dapat tayong maging handa, alerto at may malasakit sa kapwa dahil sa mundo, hindi laging ang nakikita natin sa labas ang totoo sa loob at ang kaligtasan ng bawat isa ay pantay na mahalaga. At kung umabot ka sa dulong ito ay maraming salamat sa iyong patuloy na pagsuporta. Gaya ng dati ay i-comment mo naman ang saloobin mo tungkol sa videong ito at ilagay mo na rin kung anong oras mo ito napanood at saan para naman alam namin kung saan umabot ang videong ito. Hanggang sa muli at palaging mag-iingat.